Very least, salamat sa Diyos talaga na nailigtas ang ating kabayan at ating kabaro na si Mary Jane Veloso sa parusang kamatayan. Salamat sa Diyos at makakauwi na siya dito sa sarili niyang, sarili nating bayan at mas mapapalapit sa kanyang pamilya, mga kaibigan at iba pang mahal sa buhay. Malungkot man na patuloy pala siyang magsuserve ng time dito sa ating bayan. Hindi pa natin alam yung detalye nung nakumpletong negosasyon sa gobyerno ng Indonesia. At salamat sa Diyos sa mga bagay na iyon. Salamat din po sa Indonesia na nakipagtulungan sa ating bansa. Salamat kay Presidente na na-clinch niya ang mahabang prosesong ito ng pagpapaliban, no, pagpipigil na mapataw yung parusang bitay kay Mary Jane Veloso at sa wakas na iuwi siya dito sa ating bansa. Dahil siya ay madetete na pa rin pala dito sa ating bansa. So ibig sabihin, maidadagdag na siya, si Mary Jane Veloso, sa ating mga kababayan na persons deprived of liberty kung bakit pinaglalaban din natin ang mga reforma sa ating penal system. Yung kanyang napaka sobrang mahirap na naging kwentong buhay so far ay magbibigay din sa atin ng dagdag na rason na ilaban ang mga reforma sa mga batas tungkol sa problematic drug use na talagang mas public health approach, hindi solong law enforcement lamang. Tulad ng nakita natin, ang pinakagrabeng ehemplo nun, yung madugong war on drugs nung nakaraang administrasyon na nagbunsod ng napakaraming extrajudicial killing. So, but overall, salamat sa Diyos, Mary Jane, na ligtas ang buhay mo, makakauwi ka dito sa ating bansa.